Kasya o kakasya? Hmm.
Dati kang...
Madam, may kala kayong Amira Almario?
Ha?
Amira.
Armira?
Amira Almario.
Oo, hindi.
Plasencia number one.
Hindi dito yung... Ha?
Ano pangalan?
Armira Almario.
Amira Almario.
Ay, ay, yun ay taga roon sa ano, ay ah.
Saan po?
Hindi dito yun.
Ba't gano'n number one?
Plasencia po.
<laughs> Opo.
Hindi.
Eh pero po, eskinita daw po.
Wala akong sinabi.
May Plasencia din po isang haba na po ay.
Oo nga eh. Kasi number one yung Plasencia niya eh. Kaya iniisip ko baka nandito sa loob.
Hindi dito sa looban yun. Ang almaryo kilala ko ay dini.
Oh.
Pamangkin ni parin Totoy.
Sa taas po.
Ha?
Sa taas pa?
Pagdating sa taas ay ikaw ay kakaliwa.
Kakaliwa.
Palusong. Yun ang mga almaryo eh.
Oh. Sige, sige ma'am. Thank you po.
May tindahan.
Tama, wala pa. Oh my God. Pinasok ko na sa eskinita. Kaliwa ma'am ano? Kaliwa.
Oo, isa adi pagkaakyat mo. Hindi aring kanto, aring sunod na kanto, kakaliwa ka palusong.
Ah, sunod pa. Oh, salamat.
May tindahan ng ng mga ano ng motor.
Thank you. Ooh. Amira, asaan ka na?